Naging alipin ang bayan kong irog. May Ilocano, Bisaya, Makapampangan, Tagalog, ito tayo, Pilipino.
At sa halip pinalitan lahat-lahat, gobyerno, relihiyon, ugali at kultura, Kinastila, dila, pati na ang puso.
Edukasyon ay hulog ng langit, mga tao ay tumulong, magbasa at magsulat. Kastilalo'y ang panturo, Kastilalo'y ang balangkas. Kaya't ako'y nakastila, sa kaluluwa at sa balat. Nagdilat-dilat, ikaw, ako, siya, sa ating kahit Levite et Impera.
At yumaman, Ilocano ay Ilocano, Kapampangan ay Kapampangan, Bicolano ay Bicolano, Pangasinan ay Pangasinan, ang Cebuano ay Cebuano, iyang Waray laging Waray.
Sunod ikaw,
Muslim laging Muslim, Tagalog ay Tagalog. Kanya-kanya, tayo-tayo, masawi man ang sangpangkat, malipol man ang santribo, wag lamang tayo, wag lamang ako, pagkat tayo ito, mga Pilipino.
Ang nais ay nagbangon, lumaban, naghimagsik, kamatayan Sinagupa ang panganib, bumagsak ang paningin, nag-iwan ng bakas, kolonyal na edukasyon, ekonomiya at syudad, kaya't ay tumindig sa kislap ng mga taraw, at sa awit ng baybay, sagisag.
Nangalay ako. Teacher Faye. Magagalit si Ate Love Chair. Wala pa naman siya.
Ginamit ng dambuhala ang di umano'y bagong Mesiyas.
Ayan.
Di umano'y naparito upang noon ay iligtas. Ang barong barong walang dunong, walang alam sa paghawak ng gobyerno at ng laya para lamang sabihin sila.
Di gayon na, otoridad ay naiba, matanda ng balangkas, nagbago ang sistema. Ngunit iyon din ang dayuhay Panginoon. Pilipino ang musabot, nakayuko, tagasunod, walang tutol, edukasyon umunlad, ginano ang sistema, umunlad di kasi, Pilipino ay tumulong, naging kano sa ugali, naging kano sa damdamin, naging kano sa isipan, naging kano sa pagsulong, sadyang gayon ang katwiran.
Mas memorya, wika at kultura niyang wika ikaw iyang mga tubig. Ang nangyaring ang produkto nitong ating edukasyon, epektibong mandaraya, di gradwadong makabansa, hindi.
Levite et Impera, Ilocano ay Ilocano, Kapampangan ay Kapampangan, Bicolano ay Bicolano, Pangasinan ay Pangasinan, ang Cebuano ay Cebuano, iyang Waray laging Waray, ang Ilonggo ay Ilonggo, mga Muslim laging Muslim, ang Tagalog ay Tagalog, kundi rin ang akin. Mabuti pa sa tayo, ito tayo, Pilipino, isang lahing makako, tayo-tayo.
At nagdilim at kumulo at kumidlat at lumindol. Ang ulan ay bumuhos at bumaha sa unos. Sa alinlangan ng India, nalulunod, naluluyag, nalulunod.
Ay salamat sa pag-unlad! Ay salamat sa pagdama! Ang ilaw ng liwayway, ang ngiti ng liwanag, sa pinig sa pagbangon, sa apo ng lumipas, nagmistulang manunubos Ang ating palad. Kaguluhan ay inayos, mga giba ay binuo. Nilipol ang kasamaan, kaharian ay binago. Enas, ekonomiya, syudad, gobyerno, edukasyon nakaangkop sa lahat ng kailangan. Nang sa gayo'y
Napagod na ako, nangangalay pa ako.
Kailangan natin ngayon ay uri ng pagtulungang magbubuklod sa biyaya ng magandang katutusan, isang bandila at isang awit, isang wikang hindi hirap. Dapat ito maging bunga nitong bagong katutusan. At pag ito'y natupad na, at pag ito'y naganap na, masasabing taas noo, ikaw, siya, saka ako'y mga bagong Pilipino. Ang iyong palad, kalyado mong kamay, sa hirap ng buhay. Dami mong problema, nakuha mo pang ngumiti. Noy ka nga, astig. Saan ka man naroroon, huwag kang matatakot. Sa baril o patalim, sa bakas na madilim. Hoy! Pinoy ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy! Oh, Pinoy ako, may agimat ang dugo ko. Isip ko ang dagat, nilibot ko ang mundo, nasa puso ang aking limang beses na ako hindi mamatay. Ko alam ko ang sikreto, kaya nandito pa't buhay. O sabi nila, may anting-anting ako, pero di nila alam na Diyos ang dahilan ko. Hoy! Pinoy ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy! Oh, Pinoy ako, may agimat ang dugo ko. Oh, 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 oh. Ang bulong ng lahi mo, isigaw mo kapatid, ang himig na Hoy! Pinoy ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy! Oh, Pinoy ako! May agimat ang dugo ko. Oh, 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 oh. Hoy! Pinoy ako! Buo aking loob, may agimat ang dugo ko. Hoy! Oh, Pinoy ako! May agimat ang dugo ko.
Oo.
Pinapagkwento namin kanina yun eh. Sabi, ay, dagdagan natin.
Kaya lang baka kasi may peace sila eh. Baka masilip yun.
Pula't dilaw, tunay na magkalaban. Ang kulay at tatak ay di siya dahilan.
Tingnan mo.
Marami ang lugmok sa
Napapagod na ako.
At ang hustisya ay para lang sa mayaman. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo. Habang may tatsulok at sila ang nasa tuktok, di matatapos itong gulo. Di matatapos itong gulo. Di matatapos itong gulo.
Talagang binidyo ko pa papupunta eh.
Eto, ate, oh. Ate! Ay, pamaypay ko, Sheila!
Meron na. Sheila.